Sinagot ni Angelu de Leon ang comment na limang pirasong sitaw para manood ng Pulang Araw. Ito ay pagkatapos mapanood ng netizen ang video clip na namimigay ng sitaw ang actress sa mga nakapila. Hi! I do my yearly birthday community pantry as a way of giving back and being grateful to my constituents. Personal ko po ito, nahiya naman ako na hindi ito sapat para sa'yo. Pero I guess hindi ka naman taga-Pasig. I will promote Pulang Araw because I am proud for our show, paunang comment ni Angelu. Dagdag niya, meron pa hong putol na upo kasi hindi ko kaya magbigay ng buo. Pinuputol namin para meron ang lahat. Ang mahal na pala talaga ng gulay ngayon, hindi talaga aabot ang sixty-four pesos sa isang masustansyang meal per day. May mga nagtanggol kay Angelu, maganda raw ang ginawa nito na lahat mabigyan ng gulay. Malaki raw ang plastic bag na dala ng tao, ibig sabihin hindi lang limang piraso ng sitaw at kalahati ng upo ang ipinamigay, kundi iba't ibang klase ng gulay. Birthday ni Angelu sa August twenty-two. Nabanggit nito na every year, gumagawa siya ng community party kahit noong wala pa siya sa politika, kaya maling sabihin na ginawa niya ito this year dahil politiko siya sa kanilang lugar. Bilib lang ang ang mga netizen na nabilang ng basher ang sitaw na ipinamigay ni Angelu gayong malayo ang kuha ng camera. Pero sana raw pinost niya ang buong video para nakita talaga kung ano pang gulay ang ipinamigay ng actress.
Na ako. Panoorin niyo naman po yung Pulang Araw. <laughs> Yes! Pagkatapos ho ng twenty-four oras, eight p m. Nanonood ba kayo? O, di ba? Doon lang ho ako nananakit. <laughs> Thank you!